Aries, ngayong araw ayon sa mga gabay na pahiwatig ng mga bituin, kung may plano ka ng magtayo ng maliit na negosyo, tiyaking lahat ng miyembro ng pamilya, lalo na ang iyong minamahal, ay sumasang-ayon.
Kung lahat sila ay suportado ang iyong plano, maaaring ito ay magandang pagkakataon para isulong ang iyong mga ideya.
Ngunit kung mayroong kahit isa na tumutol, ipagpaliban muna ang plano, may salungat na enerhiya na maaaring magdulot ng pagkaantala o kabiguan sa iyong negosyo kung itutuloy mo ito sa kabila ng hindi pagkakasundo. Maging maingat din sa paglagda ng anumang dokumento o kasunduan ngayong araw, lalo na kung hindi ka pa nakakonsulta ng maayos. Ang hindi maingat na desisyon ay maaaring magresulta sa pagkawala ng pera na hindi mo inaasahan, ang pinapahiwatig. Sa usaping pangtahanan, kung may miyembro ng pamilya na nagpaplanong mag-apply ng trabaho sa ibang bansa, ipagpaliban muna ang kanilang mga hakbang ngayong araw. Ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabi na walang sapat na swerte o magandang oportunidad sa ngayon, maghintay ng mas tamang panahon upang masiguro ang mas magandang resulta sa kanilang aplikasyon. Pagdating naman sa pag-ibig, mahalaga na panatilihin ang tiwala sa iyong minamahal, ang anumang pagdududa ay magdadala ng kalungkutan, kahit walang mabigat na dahilan para magduda. Alalahanin na ang tiwala ang susi upang manatiling matatag ang inyong relasyon, kaya iwasan ang mga negatibong iniisip at hayaang magbigay ng positibong enerhiya ang inyong samahan. Sa trabaho, mag-ingat sa pagbabahagi ng iyong mga ideya. May posibilidad na ang mga kasamahan ay gamitin ang iyong mga mungkahi para sa kanilang sariling kapakinabangan. Maging mapagmasid at protektahan ang iyong mga ideya upang maiwasan ang panghihinayang sa huli. Ang karagdagang na magbibigay ng swerte at aura ng matalas na isipan ay color pink at color white. At iyong tandaan ang mga numerong number 10, number 23 at number 17, at ang Virgo ang kaibigan zodiac sign na maaaring maging gabay mo ay ang sikat ng araw at magpatuloy sa pagiging matalino at mapanuri. Medyo umiwas muna zodiac na Libra, na makipagtalo at tiyak na dadaloy na pwedeng magkaroon ng tampuhan kaya umiwas muna sa kanya ngayong araw.